Oh, dami. Dami nila oh. Mm. Dito natin. Tayo dito sa bridge. Nandito ako sa neighborhood namin. Yung neighborhood namin, guys. Nandito na si John, ang taong makulit na parang chocolate pero masarap. Kain-kainin. Masarap talaga. Joke lang. Dami oh. Ah, kalat. Tayo. Usually maraming nangi- nangingisda rito eh. Pero mukhang wala yata kasi ano, di pa yata season ng ano, bass. Season na ba kaya sa bass? Alam nyo, napakalalim nito. Yan, napakalalim yan. Sobra. Blue na nga yung ano, tubig ko sa lalim. Ito. Ganda, no? Yan. Yan yung neighborhood namin. Yan o, doon. Yan o, yan, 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 no? Nakita nyo yan, yan. Yan. Ganda oh. Chicken on the tang. <laughs> So, sa ano pala, um, yung mga taong nag-aalala talaga na, oh my God, pangit ng economy ng Pilipinas, ganito, ganyan. Don't worry. Kasi, alam niyo yung geopolitics, guys? Ang dami ng mga negosyo ng Amerika na galing sa ibang bansa na pupunta. Mag-i-invest sila sa Vietnam, sa India, sa Pilipinas, mostly sa Luzon, sa Pilipinas, Luzon. Kaya ipupush niyo yung child niyo na mag-aral talaga kasi the more educated yung mga bata sa Pilipinas, the more na chances na makakahanap ng magandang trabaho sa Pilipinas. At saka nasa Pilipinas pa, hindi ka pa pupunta ng ibang bansa. Mostly Luzon kasi sa south part of Philippines kasi sa sobrang dami ng tribes, iba-iba yung paniwala, nandun pa kasi yung mga ano, eh, traditional na paniwala na walang scientific basis. Mahirap yun kapag ikaw, ikaw negosyante ka, mag-i-invest ka, tapos Mga tao mag magtatrabaho, meron silang sarili-sarili nilang paniniwala na alam mo naman na hindi totoo tsaka walang scientific basis tsaka hindi talaga totoo. Like I give you example ah, yung mga, alam niyo kapag ano, may yung mga amulet na ginagamit natin, pampaswerte daw, tas nabibili sa mga kung saan-saan. Tanungin niyo lang yung sarili niyo. Mag-invest ka ng pera doon, bibili ka, di ba? Sinayang mo lang yung pera mo tapos sasabihin mo, eh wala namang nawala sa akin. Meron, pera mo kasi bumili ka niyan. Imaginein mo, bumili ka sa isang tindahan, kung sa tingin mo swerte, pangpaswerte ba yan, eh dapat yung tindahan na yan malaki na. Tsaka hindi ganyan yung tindahan na yan. Kung pampaswerte yan. Kaya huwag kayong maniwala sa mga pampaswerte, mga ganyan. Kaya sa dami kasi ng mga tribe-tribe kasi doon sa South, tsaka yung education hindi ganun kaganda i-compare sa Luzon area or sa sa metro part ng mga big city sa Pilipinas like Cebu, Davao, uh, Negros, um, Iloilo, mga ganun. Uh, Dumaguete, malaki yung mga ano nila, di ba? Yung mga city na as in, yung, yung education talaga, makikita mo talaga yung ano, yung level na education nila. Pero kapag umalis ka na dun sa lugar na yun, makikita mo yung yung gaano yung education difference from city to, alam mo yun, like countryside or province area kung tawagin natin. Kaya mahirap talaga. Kaya ipupush mo yung child mo kasi ano, actually prediction na yan na within the span of ten years yung economy within Luzon area lalaki. Lalaki yung negosyo. Maraming investment na darating kasi maraming negosyo from American side na business pupunta dun sa Pilipinas kasi nga first makikita mo mga tao educated, graduate sa college. Second, yung ano, yung work ethics ng mga Pilipino, 'di ba? Hindi naman hindi naman masama, ma, talagang ano, workaholic sila. Tsaka ano, um, yung ano, yung ang tawag nito, yung paniniwala sa isang isang lugar, isa lang, as in trabaho tayo. Naniniwala kumbaga high chances na maniwala sa science na proven versus na paniwala na yung pinamana lang sa'yo na may tikbalang, <laughs> may gano'n na di ka dapat magtatrabaho kasi malas yung mga gano'n, di ba? Yung mga ganyan paniwala. So yeah, anyway, gano'n talaga sa ano, meron na yan kung ano, meron akong nakita si ano, si si Zayan, actually napaka-smart guy niya. Talagang kung geopolitics pag-uusapan, as in talaga, ako napabilib ako sa mga video niya. So yeah, so yun lang yun, prediction, di ba? Bye-bye, peace out! Tingnan nyo, oh, ang ganda. Woo, swimming pool na lake. Bye-bye.